Okay guys, maayong kuan sa inyo sa ato ang Facebook karon. Natay gamay share na atong naibawan. Kabantay mo guys katong daghan, paspas kay mo mo comment, paspas kay mo mo react sa Facebook post, no? Paspas na to, paspas kita mo like la comment. Nya kabantay mo nga dili mo ka kuan na, dili na mo ka react, then dili na mo ka comment kay tungod nga naka-violate ta sa kuan, community standard ni Meta, no? Restricted ta. Ang itong buhaton guys, ato i-open to Facebook guys. Na ato i-open to Facebook. Unya human sa Facebook guys, ato ni siya pisliton guys. Na ang uban na guys, na ang uban na kay lahi cellphone na lahi man karaan man siya cellphone na guys. Ang uban na musud pa siya sa help and support, no? So igsud mo sa help and support, adto ka sa report problem. Igabot mo sa report problem guys, continue nimo na ya, include the report kana guys, include the report. Nya ighuman na guys, pangitaon nimo, oh, unsa to problema nimo? Oh, ari ta sa message and chat kana guys. So pangitaon na message and chat. Ighuman na guys ang message and chat, imo i-appeal ang kuan diri, ang picture o screenshot nga na restricted ka, na dili na ka comment o ka-react, no? Ko lang dinay guys ha. Na ighuman na guys, ari ka diri, imo i-type ang unsa may nahitabo o ngano dili na ka ka-react, dili na ka ka-comment, no? Di lang ako i-type guys ha, ako na istorya guys. Kuan imo ibutang diha guys, maski pwede mo kopihon, ibutang mo diha, "I having an issue with my Facebook post comment. We're temporarily restricted your ability to use this feature and Facebook, no?" Then last guys, butang mo "Please fix it and thank you." Butang mo guys. Ya ighuman na guys, mo kuan man siya guys. Uy, imo na diri sa babaw, imo na i-send kung unsay problema, di ba? Ighuman siya na mo guys, waton lang nimo nga ma-okay na to, no? Within 24 hours, labing dugay. Labing dugay na siya 24 hours. O ba na dili maabot, no? Okay, salamat sa atong bag-o nakatunan. Hinaut ko nga naamoy nakatunan gamay. Salamat.